Uh, good evening ano mga kabaro, good evening guys, ano. Uh, itong pag-uusapan natin tungkol sa nangyayari ngayon sa bansa natin, no. Uh, dapat huwag natin po sa walang bahala yung mga nangyayari sa bansa natin, ano. Napakadelikado na. Kung kayo po ay sumasubaybay sa mga mainstream media at saka sa mga social media. Kung sa bagay sa mainstream media, hindi naman masyado ito binabalita. Kung gusto nyong maka-update talaga sa sa social media, subukan nyo mag-upload, mag-ano po kayo sa TikTok, sa Facebook, or sa YouTube. So nandun po yung mga mga ano no, yung mga ibig sabihin yung mga preskang mga balita. Kasi sa sa stream media, hindi naman talaga binabalita yan. Selected lang yun yung nagbabalita ng tama, no? Kasi alam mo naman yung mga stream media natin, kahit hindi natin sabihin dito, alam nyo na ibig ko sabihin, ano? Ah, mahirap lang banggitin. So, yung ano natin, ang topic natin ngayon itong gabi na to, nabahala lang ako tungkol dahil doon sa mga balita na kapag na-impeach si Sara, medyo hindi maganda ang, ang sitwasyon ng bansa natin, no? Medyo delikado. Ngayon, kung hindi naman siya matuloy ng impeach, kung hindi naman mabasura yung impeachment laban sa kanya, eh, hindi rin naging magandang sitwasyon kasi siyempre, yung mga kalaban niya gagawa at gagawa ng paraan pa rin, ano? Yung sa akin yung ano na lang, ipagpaliban na lang natin, ano? Kasi ang concern ko ngayon sa sa mga nangyayari sa balita ngayon sa sa bansa natin, ano? Kasi ako kahit papano updated tayo sa mga ganyan. Kasi natural yan, tayong mga Pilipino kailangan updated tayo sa nangyayari sa sa bansa natin. Ma, nagpasalamat nga ako kahit papano mayroon tayong social media, no? Hindi tayo hindi tayo uh, ibig sabihin nito uh, nagadepende sa stream media. Sa, sa stream media kasi alam ko na, eh, pag medyo uh, tagilid yung gobyerno, alam niyo na ibig sabihin, eh, siyempre, hindi natin maiwasan yung mga under the table dyan. Kahit sabihin natin na ano ako, uh, ano, pero sa totoo lang yan ang realidad, no? Realidad ng stream media.
Kahit sabihin pa natin na nag-aano lang ako, hindi. Totoo yan. No? So, sa social media naman, may mga vlogger naman na against sa sa mga government, mayroon naman uh, ano sa government. So sa akin lang, wag na natin pansinin yun. Ano? Ang sa akin lang, gusto ko lang matutukan itong pansin tungkol doon sa budget ng PhilHealth. No? Ako bilang isang manggagawa, nababahala ako sa nangyayari sa bansa natin ngayon. Ha? Sana mamahala sa bansa natin. Oh. Hindi naman sabi natin kasi sila sa gobyerno eh. Sila, ano lang, nagtatrabaho sa gobyerno. Kasi alam niyo kung sinong gobyerno, tayong mga Pilipino. Tayo. Tayo lahat. Nagbabayad ng taxes, nagbabayad ng PhilHealth, o anong klase mga premium dyan, tayo ang gobyerno. Sila, binoto lang natin para matalaga doon sa posisyon nila para mamahala ng gobyerno. Kasi hindi naman pwede na walang mamahala sa gobyerno natin. No? So, binoto natin sila, nagtiwala tayo para ang gobyerno natin mapatakbo nilang ng maayos. Yung budget sa gobyerno, mailaan nila sa tamang uh, di, uh, mga proyekto or ano pa klaseng nilang gustong gawin dyan, at least nakikita ng taong bayan na mayroong nararamdaman na ang mga tao na ito pala, mayroong nagawa ang namamahala ng gobyerno. No? Hindi natin pwede sabihin na sila ang gobyerno. Kasi kung tutusin, People's Republic of the Philippines, tayo ang gobyerno. Tayo ang nagsasahod sa kanila. Kaya hindi natin pwede sabihin na sila ang gobyerno. Tayo ang gobyerno. Tayong mga tao sa Pilipinas ang gobyerno. Sila na binuto lang natin dyan para mamahala ng gobyerno. Ano? Yung inano ko lang na napakasakit isipin na biro mo, zero budget na ang PhilHealth ngayon. Oo. Kahit wag nating sabihin na ako nag-ano lang dito sa pagla-live ko na to. Hindi yan. Kahit saan ano, mag-ano kayo. Kay YouTube, Facebook, TikTok, doon kayo. Kung sa mainstream media kayo, wala namang problema yan eh. Mayroon naman nang nagbabalita na ang, ang PhilHealth yan, ng budget ng PhilHealth yan, kinuha na ng namamahala ng gobyerno, ginamit. Ang tanong, saan nila ginamit? Ano? Tapos nangutang pa sila sa sa World Bank ng ganito kalaki. Hindi ko lang masabi kung magkano, pero nag-utang sila ng bilyon din para doon gamitin rin sa PhilHealth. So, ibibre mo yan. Oh. eighty-nine, eighty-nine billion peso ang budget ng PhilHealth. Pero kung ikaw ma-hospital, biro mo yan.
Napakahirap pa makakuha ng budget ng PhilHealth. Halos fifty percent lang yung nilalaan ng PhilHealth sa lahat ng mga manggagawa ng membro niya, no? Kasi hindi ka naman pwede maging membro ng PhilHealth or uh, ano, palagay natin, baka kung naging self-employed ka, baka hindi ko alam, no, no? Pero kung tutusin ko talagang employed ka, o private employed ka, o government employed ka, mandatory kasi yan ang PhilHealth. So, hindi ko lang maintindihan bakit na ang budget ng PhilHealth ginalaw ng, ng namamahala ng gobyerno natin. Anong purpose nila? No? So, napakahirap. Kagaya ng kasamahan ko rito, manganganak yung asawa niya next week. So, yung nanay niya, pumunta doon sa pinakamalapit na PhilHealth uh, center para magtanong kung mayroon ba siyang makukuha doon sa sa pag-hospital ng manugang niya dahil nga siyempre nabalita niya, ganun nga. Anong kasagot sa kanya? Wala na. Walang maitutulong ang PhilHealth. Bakit? Walang budget. Kinuha yung budget. Ibig sabihin, zero budget na yung PhilHealth. Eh, paano yan? Anong gagawin natin? No. Kagaya sa akin, ang tagal ko dito. Ang tagal ko na nagbabarko. Ang, ang, ang sahod naman dito sa pagbabarko sa Pilipinas, napakababa. Hindi naman buong akala nila pag nagbabarko ka dito sa Pilipinas, napakalaki ang sweldo mo. Swerte ka na, bigyan ka na dito ng sixty sixty thousand a month. Oh. Eh magkano ang PhilHealth ngayon? Tinaasan pa nila. Almost five hundred mahigit. Oh, tapos ilang manggagawa sa Pilipinas ngayon ang binabawasan nilang bawat hin, bawat buwan. Oh. Buti kung isang milyon lang. Buti kung isang milyon lang ang magagawa ng Pilipinas. Ilang milyon ang magagawa ng Pilipinas ang binabawas ng buwan-buwan ng five hundred plus. O kasi tumaas na. Dati ako, last two years, three hundred eighty-six. three hundred eighty-six ang binabawas sa sweldo ko buwan-buwan. Eh ngayon tumaas pa yata kasi sa panukala niya ng senador niyan, ng isang senador ng magmamagaling, ha? Alam niyo na kung sinong ibig sabihin, kung sinong senador diyan. Nagpapanukala na dapat taasan ng twenty percent. O hindi ko lang sure, no? Pero may tinaas siya dyan. O ngayon, ang binabawas sa akin, magkano? Alam mo, mga five hundred sixty a month. O ilang milyon ang manggagawa ng Pilipino. Pero mo, napakalaking pera. Tapos yung pera nga nandyan, yung eighty-nine billion na yan, Kinuha pa ng namamahala sa gobyerno. So, ibig sabihin, walang nakakapigil sila. Kahit anong gawin nila dyan sa gobyerno, walang mapapigil. Dahil gusto nila eh. Kasi sila nga, binigyan natin sila ng autorida, o authority na gawin nila ang dapat nilang gawin na hindi natin alam na itong mga pera na ito, hindi natin alam kung saan nila ginagamit. At saka tandaan nyo mga kababayan, ha, itong twenty twenty-five na to, na budget ng gobyerno, walang mga project. O anong project nila? Tupad, akap. O, ano mangyayari niyan? O, so, napakahirap. Tapos, mamigay sila ng ano, may karatula. May karatula ng mukha nila at saka mga pangalan. Hindi nila iniisip na yung pera na yan na pinamimigay nila sa kapwa nating mga Pilipino nga mga, mga mahihirap daw, ha? Galing sa taxes. Sino nagbabayad ng taxes? Tayo lahat mga gobyerno, mga Pilipino. Tapos ina inaako ng isang politiko o ilang mga politiko na parang sa kanilang pera binibigay doon sa mga sa mga mahirap na tao. Mo napakasa, napakasakit isipin. Alam niyo kung tutusin, kung walang korupsyon dito sa gobyerno natin, napaka, matagal na tayong umasinso. O ito pa, ang problema pa. Ha? Paano na yan? Kagaya sa akin, hindi ko, hindi ko sinasabi na lahat ng oras maganda yung sitwasyon ng ano ko, kalusugan ko. Eh paano kung magkaroon ako ng sakit dito sa barko? Opo, umuwi ako. Di siyempre, ang sweldo ko rito sa Pilipinas, hindi naman kagaya ng overseas na mga nagtatrabaho doon sa barko sa labas na malalaking sweldo. Halos kalahating milyon. Eh dito, magkano ng sweldo mo? Swerte ko nang sweldohan ka dito, thirty mil. forty thousand. Oh. Ang thirty thousand na yan, alam nyo kung mga kababayan, kung ano saan mapunta yan? Kung tutusin yan, kung nasa Manila ka, kulang na kulang yan sa isang buwan. Oh, tandaan nyo. I-budget nyo ang isang libo sa isang araw. Mayroon kayong estudyante. Nagbabayad ka ng ilaw, tubig, oh, internet, pamasahe ng anak mo, pangborloloy ng mga anak mo kung mga dalaga o ano dyan. Hindi naman pwede nga. Hindi ka magbili ng mga shop, lahat ng mga groceries dyan. Ang isang libo, hindi kasya sa isang araw. Tandaan nyo yan. Oh. Tapos sabihin nila na swerte kayo pag Kapag mayroon kayong trabaho na regular? Hindi. May trabaho nga regular, pero kung tutusin, kulang na kulang yung budget. Kaya marami tayong mga matatalinong mga engineer, manggagawa na magagaling na sa ibang bansa. Bakit? Ang gobyerno natin walang proyekto para umasinso ang mga Pilipino. Ang proyekto ng mga politiko, ano? Para maging mahirap ang mga Pilipino, para ang ambisyon nila sa politika tuloy-tuloy. Dahil sinasangkala nila yung mga tupad na yan at saka mga akap na yan. Yan ang tandaan nyo. Sinasangkala nila ang mga mahihirap para sila mga politiko halos hindi na matanggal-tanggal dyan sa pwesto nila. Yan ang realidad dito sa Pilipinas. Ang gobyerno, ang namamahala ng gobyerno, walang proyekto para tayong mga Pilipino, tayong manggagawa para umasinso. Kundi, handyan ka lang, makapako ka dyan. Kasi kung tutusin lang, realidad lang, ito sa experience ko dito sa pagbabarko. Lahat na mga negosyante dito sa Pilipinas, halos, ano, halos politiko. Halos politiko ang business partner ng mga namama, ano dito, negosyante sa Pilipinas. Oh. Bigyan ko ng kayo ng sample sa Surigao. Sa Surigao, sa Dinagat Island. Ilang taon ako doon sa mining. Totoo yan. Lahat ng video ko, tingnan nyo dyan. Jimmy Vlog Mariners. Tandaan nyo. I-search nyo ang Jimmy Vlog Mariners. I-search nyo yan. Lahat nandyan yung mga video ko dyan. Wala. Kaya itong gobyerno natin, yung namamahala sa gobyerno natin, ang lahat ng politiko nga halos hindi mapalit-palitan sa lugar nila, nakasandal kanino? Sa lahat ng mga mahirap na mga Pilipino. Oh. Tandaan nyo, sa Surigao, anong sabi? Ipahinto yung mining, saan magtatrabaho mga tao? O, pusang gala. Nung una, wala mga mining yan, eh, yung mga tao buhay din eh. Kasi, sila, inaano nila mga tao na kailangan umasinson din, pero hindi nila mabuhat-buhat dahil kinokontrol din nila. Oh. Di ba?
Kaya mahirap. Sa totoo lang mga kababayan, ako wala akong inaano sa ano natin, tayong tayong mga tao dito sa Pilipinas. Kung tutusin, kung hindi natin iboto ang mga klase mga politiko na yan, hindi yan magkakaroon ng puwang dito sa pamalakad ng gobyerno natin. Oo. Hindi ako namumulitika pero dapat magising na tayo. Sa darating na eleksyon, dapat alam na natin kung sino na yung boto natin. Kung sinong mga politiko na yung karapat-dapat doon sa pangangailangan ng mga tao. Hindi yung huwag tayo paayasa lagi sa mga akap tupad na yan. Oh, di ba? Eh, eh pero mo, isipin mo naman yung mga kilala mo dyan. Nagpa-picture na isang araw yan, pero magkano niyan? five thousand? Hindi kung tutusin nga, halos isang taon eh, hindi mo malang nakikita nagwawalis niya sa harap ng bahay nila. Tapos nagpicture na isang beses, five thousand na. Oh. Yan ang tupad. Oh. Anong nangyayari dyan? Yan ang nagiging ano nila para makakuha sila ng pera. Para gamitin nila sa eleksyon. Yan ang realidad dyan. Kaya tayo mga Pilipino, huwag tayong maniniwala dyan sa mga politiko magbigay. Sige, tanggapin nyo. Magbigay ng kahit twenty mil, bigay, tanggapin nyo, bigay nyo. Tanggapin nyo. Isulat yung pangalan nyo. Bakit? Alam ba nila kung ano isulat nyo din sa balota? Ang mga politiko, itong tanda nyo, ang mga politiko na migay ng mga ayuda na yan, ng mga tupad akap na yan, tanggapin nyo. Dahil kung tutusin na yan, ako may ambag dyan dahil ako may tax ako dyan. Kayo may tax kayo dyan. Tanggapin nyo. Pero itong tandaan nyo, lahat ng politiko nga nag, na ganyan, huwag nyong iboto. Kasi walang kwenta mga klase mga politiko yan. Hanggat mayroong mahihirap sa Pilipinas, ang mga pusang gala yan, mamayagpag yan. Yan ang masasabi ko lang sa inyo. Wala akong kasiguraduhan itong video na to kung maano ito. Pero ang masabi ko lang na itong video na to, hindi ako sa namumulitika, kundi inaano ko lang sa loobin ko na napakasakit na magkasakit ang isang yung pamilya mo pag uwi mo, pagdating mo ng oras, hingi ka ng, ng tulong sa PhilHealth. Sabihin sa'yo ng PhilHealth, wala, wala silang maibibigay na budget dahil wala ng pera. Oh. Yan ang pinakamasakit realidad ng sitwasyon ngayon sa gobyerno na namamahala sa gobyerno natin ngayon. Kaya dapat magising tayo lahat. Magising tayo sa katotohanan na tayong mahihirap ginagamit naman ng mga politiko para sila mananatili sa pwesto.
Hindi ko naman nila lahat, pero itong darating na eleksyon, piliin nyo. Oh. Piliin nyo ng kararapat dapat kung sinong dapat mamumuno sa lugar nyo. Yun lang. Good evening. God bless po. Ingat po kayo.